Dad, hindi ko minamaliit ang nararamdaman mo. Pero kailangan mo intindihan ang kalagayan ko. At ang kalagayan ni Mindy. I just want what's best for Mindy. At alam ko makakabuti sa kanya kung makakasama niya ang daddy niya kahit paminsan-minsan lang. Dad, you have to understand that.
So ginagawa mo ang lahat ng ito para sa anak ninyo?
Yes!
Sige, I will understand that. Pero intindihin mo rin kung ano magiging desisyon ko.
Anong magiging desisyon mo? Dad?
Hello?
Hello, Sir Robert. Dumating po kasi rito yung asawa niyo, si Ma'am Betsy. Sinugod po siya sa ospital. Bigla po kasing sumakit yung tiyan niya eh.
Anong ospital?
Dad? Dad! Robert!
Susan, ano nangyari kay Betsy?
Hindi ko alam eh. Basta bigla na lang sumakit yung tiyan niya. Nag-aalala nga ako eh, baka na paano na yung bata.
Nasaan ba si Betsy?
Ah, nasa loob na siya, inaasikaso ng doktor.
Sana walang mangyari masama sa baby.
Sana. Ayan na pala. Dok! Dok!
Kayo ba yung family ni Mrs.
Ako po ang nanay.
Rodriguez?
Doc, kamusta na po ang baby ko?
Okay naman siya. Malakas ang kapit ng bata.
Eh, bakit ho sumakit yung tiyan ng anak ko?
Probably due to stress. Alam niyo, mahina o maselan ng mga nagbubuntis sa stress. Mahina din ang katawan ni Mrs. Rodriguez. Kailangan niya ng masusing supervision at pag-aalaga. Excuse me po, balikan ko lang si Mrs. Rodriguez. Ha?
Salamat.
Salamat, Doc.
Maki, thank you so much for seeing me, ha? I really needed someone to talk to.
Okay lang. Parang nalulungkot ka. Tungkol ba to kay Gerald?
No. It's about my dad. Naiipit ako sa kanilang dalawa. And I don't know what to do about it.
Ay, nako. Buti na lang talaga nakabalik na tayo dito, anak.
Hoy! Anong ginagawa niyong mag-ina dito, ha?
Gina, hindi mo pa ba alam?
Na ano? Na ginagamit mo yung pagbubuntis mo?
Gina,
Alam ko.
bawal ma-stress si Betsy.
Ah, bawal pala siya ma-stress. Eh, ba't nandito kayo kasi ako ang pinakamalaking stress sa buhay mo?
Gina, pag-usapan natin to, please.
Eh, hindi natin pag-uusapan. Lumayas ka dito. Lumayas ka! Lumayas ka dito! Wala ka ng karapatan dito!
Gina, nasasaktan siya!
Gina! Maawa ka naman sa baby ko! Gina, tama na!
Gina, bitawan mo siya!
Gina, ano ba? Wala na kayong karapatan sa bahay na to. Kahit pabuntis ka. Kahit pa si Daddy ang tatay ng anak mo. Dahil hindi lang si Daddy ang niloko mo, pati ako!
Gina, maawa ka naman sa baby ko. Kapatid mo pa rin siya.
Tama na, drama! Lumayas na kayo! Gina! Lumayas! Lumayas! Bitawan mo siya! Lumayas na kayo! Sandali! Lumayas na! Gina, tama na!